Magandang araw sa iyo, masipag na mag-aaral. Bagong aralin, bagong dagdag kaalaman. Ating tatalakayin ang tungkol sa pagsasalaysay ng mahalagang detalye ng editoryal. At alamin na rin natin ang pagkakaiba ng pang-uri at pang-abay. Mahahalagang detalye ng editoryal at kaibahan ng pang-abay at pang-uri. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competencies o MELC na naisasalaysay ang mahahalagang detalye sa napakinggang editoryal. Pangalawa, nasusuri kung opinyon o katotohanan ang isang pahayag. At pangatlo, nakasusulat ng argumento. Pang-apat, natutukoy ang kaibahan ng pang-abay at pang-uri. Pero bago natin simulan ang pagtalakay sa bago nating aralin, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsubok. Panuto, basahin at unawaing mabuti ang bawat saknong ng tula. Piliin ang letra ng tamang sagot. Halina't sabay nating basahin ang tula. Karunungan at kaibigan sa paaralan matatagpuan. Guro ang pangalawang magulang na magtuturo ng iba't ibang asignaturang lilinangin panghabang buhay. Paaralan ang itinuturing na pangalawang tahanan. Estudyante nagsisikap mag-aral sa kanilang mga pangarap. Kakayahan hinuhubog, dinidiskubre ng paglinang sa natutuhan. Pagsibol ng makabagong pamayanan sa pag-unlad ng ekonomiya. Paaralan ay daan para sa magandang kinabukasan. Ngayong nabasa mo na ang tula, alam kong kaya mo nang sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Una, karunungan at kaibigan sa paaralan ito matatagpuan. Ang nasabing pahayag ay isang patlang. Pangalawa, bakit nagsusumikap ang mga mag-aral sa kanilang pag-aaral? Sila ay nagsusumikap para sa? Pangatlo, ang guro ang pangalawang magulang ng mga mag-aaral. Ano ang pang-uri sa pangungusap? Pang-apat, may katotohanan ba ang pahayag na ang kabataan ang pag-asa ng bayan? At panglima, ang masisipag na kabataan ang magpapaunlad sa ekonomiya. Piliin ang pang-abay sa pangungusap.
Kumusta? Ilan ang nakuha mong score sa paunang pagsubok? Kung ang nakuha mo ay 4 o 5, binabati kita. At kung 3 naman, pababa, huwag mag-alala, paunang pagsubok lamang ito. May pagkakataon ka pang ipakita ang iyong galing sa mga susunod pang mga gawain. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panuto, pag-aralan ang editorial cartoon at sagutin ang mga tanong. Piliin ang titik ng tamang sagot. Una, tungkol saan ang editorial cartoon? Pangalawa, mapanganib ba ang coronavirus? Pangatlo, anong proteksyon ang makita na suot ng mga tao sa kanilang mukha? Pang-apat, ayon sa nabasa ninyong editorial, mas maganda kung walang lulutang-lutang na basura. Mula sa Module 2, ano ang kaaya-ayang pagmasdan matapos itong matambakan ng puting buhangin? At panglima, anong ahensya ng gobyerno ang responsable sa pagpapaganda ng Manila Bay? Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin. Ang pagsasalaysay ng mahalagang detalye ng editorial at ang pagtukoy ng kaibahan ng pang-abay at pang-uri. Bilang panimula, sabay nating basahin ang editorial. Unawain mo itong mabuti upang masagot ang mga katanungan. Walang bakuna, walang face-to-face classes mula sa Filipino Star Ngayon. Mabuti at nakapagdesisyon na ang Department of Education o DepEd hinggil sa pagpasok ng mga estudyante ngayong may banta ng COVID-19. Walang face-to-face classes hanggat walang bakuna. Dati, nagpapahiwatig ang DepEd na tuloy ang face-to-face classes sa kabila ng pandemic. Hindi raw dapat maatrasado ang pag-aaral ng mga bata, kaya ipinagitgitan nila na tuloy ang opening ng school year.
Una nang tumutol si President Duterte sa balak ng DepEd na buksan ang klase. Ayon sa presidente, napakadelikado kung bubuksan ang klase sapagkat posibleng magkahawakahan ang mga estudyante habang nasa classroom. Dikit-dikit umano sa upuan ang mga bata at tiyak na tatamaan ang mga ito. Sabi ng presidente, hanggat walang bakuna, walang pasok ang mga bata. Hayaan na munang maglaro ang mga bata. Laro-laro na lang muna sila at kapag nakatuklas ng bakuna, saka buksan ang klase. Nakumbinsi ang DepEd sa paninindigan ng presidente na kailangan ay may bakuna bago mag face-to-face classes. Sa halip na face-to-face, blended learning ang ipinatutupad ng DepEd. Sa blended learning, gagamit ng gadget, computer, radio at TV para maturuan ang mga bata. Ang mga walang gadget, susuplayan ng printed modules at ihatid sa bawat bahay ng mga ito. Sa pamamagitan ng mga makabagong pamamaraan ng pagtuturo, makakahabol din ang mga estudyante sa mga aralin at maraming matututuhan sa kabila na dumaranas ng hirap ang bansa dahil sa COVID-19. Sabi ni DepEd Secretary Leonor Briones sa blended learning na ipatutupad sa pagbubukas ng klase sa Agosto 24, natitiyak umano niya na magugustuhan ito ng mga estudyante. Pabor si Briones sa paggamit ng radyo sapagkat lumabas sa kanilang survey na maraming school ang may radio stations. Patuloy umano ang paghahanda ng DepEd sa blended learning. Sana maging matagumpay ang bagong mode sa pagtuturo na ipakilala ng DepEd at makasabay ang mga bata. Kailangang matuto ang mga bata lalo pat nakaharap ang bansa sa isang pagsubok sa pagbagsak ng ekonomiya. Ngayon, talakayin naman natin ang tungkol sa editorial o Pangulong Tudling. Ang editorial ay bahagi ng pahayagang nagsasaad ng kuro-kuro ng pahayagan tungkol sa isang isyu. Ito ang tinig ng pahayagan, nagbibigay ng kaalaman, nagpapakahulugan, humihikayat at kung minsay lumilibang sa mambabasa. Ito ay naglalaman o naglalahad ng mga reaksyon, pananaw at kuro-kuro ng editor o patnugot ng pahayagan tungkol sa mainit na isyu o mainit na pangyayari sa bansa. Ito ay maaaring ukol sa edukasyon, politikal, sining, pamahalaan at napapanahong paksa. Ito rin ay matuturing panindigan ng isang pahayagan, organisasyon, grupo o institusyon tungkol sa iba't ibang isyu, kaya matuturing itong politikal sapagkat ang lahat ay may opinyon. Ano nga ba ang opinyon at ano ang katotohanan?
Ang isang opinyon ay pagsasabi o pagsusulat ng iyong sariling palagay, saloobin, damdamin o kaalaman tungkol sa isang bagay o pangyayari sa iyong paligid. At ang katotohanan naman ay nakabase sa mga tunay at totoo na pangyayari sa isang bagay o mga tunay na pangyayari sa iyong paligid na maaring isulat o sabihin o ipahayag na may suporta sa pinagkunan ng impormasyon. Ngayon, talakayin din natin ang pagkakaiba ng pang-uri at pang-abay. Ang pang-uri ay salitang naglalarawan o nagbibigay turing sa mga pangalan o panghalip. Halimbawa, sa kulay, asul, berde, pula. Sa laki naman, mataas, mababa. Sa bilang, 3, 4 o 5. Dami, 1 kilo, kalahating kilo. Itsura, maganda. Ang pang-abay naman ay naglalarawan sa isang kilos o pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Halimbawa, ang bata ay masayang naglalaro. Ang salitang masayang ay pang-abay at ang salitang naglalaro ay pandiwa. Pangalawa, dahan-dahan siyang naglakad. Ang salitang dahan-dahan ay pang-abay at ang naglakad naman ay pandiwa. Pangatlo, ang ginawang suman ng nanay ay masyadong matamis. Ang salitang masyadong ay pang-abay at ang matamis ay pang-uri. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, alam kong kayang-kaya mo nang sagutin ang mga sumusunod na gawain. Para sa unang gawain, basahin ang mga pangungusap at ibigay ang kasing kahulugan ng mga salitang may salungguhit. Piliin ang titik ng tamang sagot sa mga salitang nasa loob ng kahon. Una, maraming makukulay na bulaklak sa hardin ni Eden. Kay sarap nitong samyuhin. Pangalawa, kakulitan ni Ruel ang dalawa niyang kaibigan. Dahil dito mahinhin siyang kinausap ng kanyang ina upang pagsabihan. Pangatlo, magkasingtayog ang mga puno nila Aling Carmen at Aling Maria. Ngunit higit na maraming bunga ang puno ni Aling Carmen. Pang-apat, karamihan sa mga nangangambang magulang ay tumutol sa face-to-face classes. At panglima, una nang binalaan ng DOH ang mga magbabalak ng mga Christmas party at ng mga family reunion na limitado lamang ang oras na dapat silang makihalubilo sa kanilang mga kaanak at panatilihin pa rin ang social distancing.
Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang husay mo! Para naman sa pangalawang gawain, suriin ang mga sumusunod na pahayag. Isulat kung ito ay katotohanan o opinyon lamang. Una, walang face-to-face classes hanggat walang bakuna laban sa COVID-19. Pangalawa, maaari mong gamutin ang coronavirus sa pamamagitan ng pagmumumog ng maligamgam na tubig na may asin. Pangatlo, sa blended learning, gagamit ng gadget, computer, radio at TV para maturuan ang mga bata. Pang-apat, ang pagpapatupad ng 2 linggong lockdown ay pipigil sa pagkalat ng coronavirus. At panglima, kasama sa sintomas ng coronavirus ang lagnat, pagkapagod, ubo at pananakit ng kalamnan o katawan. Kumusta? Ang mga sagot mo ba ay ganito rin? Ang galing mo! Batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan na ang editorial ay isang bahagi ng pahayagan na naglalaman ng kuro-kuro ng manunulat tungkol sa isang partikular na isyu. Ang pagpapahayag ng opinyon ay ginagamitan ng mga sumusunod na parirala. Sa aking palagay, para sa akin, pakiwari ko, sa nakikita ko, kung ako ang tatanungin at sa ganang akin. At tandaan din na ang pang-uri ay salitang naglalarawan o nagbibigay turing sa mga pangalan o panghalip. At ang pang-abay naman ay naglalarawan sa isang kilos o pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Ngayon, maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.